Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number ten at number twenty-five. Para sa three digits, number four, number two, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number eight, number twenty, number thirty-one, number five, number twenty-six, at number thirty-eight. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number twelve at number sixteen. Para sa three digits, number nine, number three, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number five, number twenty-one, number twenty-eight, number seven, number nineteen, at number thirty-four. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number seven at number eighteen. Para sa three digits, number two, number four, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number ten, number fifteen, number twenty-three, number nine, number twenty-seven, at number thirty-nine. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number six at number seventeen. Para sa three digits, number three, number five, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number eleven, number twenty-two, number twenty-five, number twelve, number thirty-two, at number forty-two. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fifteen at number nine. Para sa three digits, number zero, number six, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number fourteen, number nineteen, number thirty, number eight, number twenty-four, at number thirty-seven. Virgo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number nine at number twenty. Para sa three digits, number seven, number one, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number three, number sixteen, number twenty-six, number eleven, number twenty-eight, at number thirty-five. Libra. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Para sa LOTTO, para sa two digits, number eleven at number twenty-three. Para sa three digits, number two, number five, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number nine, number eighteen, number twenty-seven, number twelve, number twenty-nine, at number twenty. Scorpio. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number sixteen at number twenty-two. Para sa three digits, number one, number seven, at number four. Para sa LOTTO na anim na numero, number two, number thirteen, number twenty-one, number six, number twenty-five, at number thirty-seven. Sagittarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fourteen at number twenty-one. Para sa three digits, number three, number five, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number seven, number seventeen, number twenty-two, number ten, number thirty-one, at number twenty. Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eight at number twenty-two. Para sa three digits, number seven, number two, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number three, number fourteen, number twenty-seven, number nine, number twenty-one, at number six. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number nineteen at number five. Para sa three digits, number one, number eight, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number two, number eleven, number thirty, number sixteen, number twenty-five, at number seventeen. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number thirteen at number twenty. Para sa three digits, number five, number zero, at number three. Para sa LOTTO na anim na numero, number six, number eighteen, number twenty-four, number twelve, number thirty-five, at number eleven.